Ang eroplanong ginamit sa pagpapalipad kay President Digong sa dahig nga ba ang magiging susi na maglalahad ng katotohanan tungkol sa mga ilegalidad sa pag-aresto sa ating dating Pangulo at pagdadala sa kanya sa Netherlands. Talakayin natin yan ngayong umaga. Noong pong March 27, naglabas po tayo ng video at sinabi ko po doon na mayroon akong inaasahang tanong mula kay Senator Amy Marcos na hindi niya na itanong ito ay tungkol doon sa eroplano. At nitong nakaraang hearing ng Senadora, ay hindi nga po dumalo ang mga other executive officials, yung mga dating nagsi-attend, sila General Torre, Remulia, Secretary Remulia, yung dalawang Remulia, at iba pang mga kawani, cabinet secretaries ng gobyerno, ay hindi umattend, citing executive privilege hindi po ako nalungkot nang hindi sila umaten. Actually, mas nagustuhan ko na hindi sila umaten kasi iniisip ko na magkakaroon ng pagkakataon ngayon si Senator Amy Marcos na maitanong ang mga collateral issues na otherwise ay baka hindi niya nakita kung naroroon po yung mga other executive officials. At ganoon na nga po ang nangyari. Ang mas nakatutuwa pa nito, napakaraming mga netizens na ang nagpadala ng mga detalye, ng mga pictures ng eroplano na ginamit. At ngayon, lumabas na madalas na pala itong ginagamit ng, ng Pangulo, si Bongbong Marcos, sa kanyang mga official trips. Now, why is it necessary na buksan natin yung tungkol dyan sa eroplano na yan? Ito po ay tinatawag natin na collateral issues, pero maaaring naririto ang susi sa pag-solve ng misteryo na ito ng pagpapalipad kay Rodrigo Duterte sa The Hague. Bakit? Dahil ito po ay may paper trail. Kaya ako po naitanong yung tungkol doon sa eroplano. Ang turo po sa akin lagi noon ni Senator Roc Rocco nung siya ay nabubuhay pa. Nung kami ay nagagawa rin ng aming mga sariling investigasyon sa Senado, sabi niya, in uh, criminal investigations like this or in Senate investigations like this, what you should do is you should always follow the money. Sundan mo kung nasaan ang pera. Because ang money transactions will always leave a paper trail. Kagaya po yung ginamit na yan sa na pera sa eroplano, may mga resibo po yan. Meron niyang mga dokumento na magsasabi kung papaano ginastos yung pera, paano ito binayaran, at ang pinakamalaga, sino ang binayaran. Ang eroplano po na ginamit dito masabing, or yung may-ari ng eroplano, masabing privy doon sa mga sekreto na sinasabi ng administrasyon. Mula din mismo kay Sekretary Rimulya sinabi niya na pati ang media, they kept them out of the loop tungkol dito. Wala silang sinabihan. Apat lamang sila. The core group daw na binanggit niya na nag nagplano nito, nag-establish ng kung ano ang mga detalye kung paano i-execute ito. At si General Torre sa kanyang bibig sinabi din niya, ang sinabi lang niya dito sa kanyang mga boss ay just give me an airplane. So ang eroplano ay hindi lang basta bumabagsak yan from out of nowhere. At dapat kung sekreto ito ay dapat yung uh, kanilang kukuhanin na eroplano o kakausapin na may-ari ng aer eroplano is someone that they share uh, confidence with. Na alam nilang hindi sila i -squill.